Hello! Good morning! Start na naman tayo mga kapaksiw sa ating pagluluto mga kapaksiw. Alam nyo mga kapaksiw, mayroon na akong dalawang, uh, apat na luluto na. Mayroon naman kasunod nito ngayon, isang gatang sari-sari na gulay. Yes mga kapaksiw, no? Ganun lang ang buhay natin mga kapaksiw. Good morning! Good morning sa lahat kong mga mahal sa buhay, mga anak ko, mga apos ko, mga kapatid ko, tatay ko, mga manugang ko, at uh, sa lahat. At sa aking isang tagapagtanggol, William Bueno, thank you very much and good morning sa lahat mong anak. Thank you rin at good morning. Konting, uh, ano lang, relax lang. Medyo masama lang ang loob. Kaya good morning muli sa lahat at good morning sa lahat kong mga kapitbahay dito sa Block forty-six at sa lahat kong mga kapitbahay sa Upper Tagabaca, Butuan City. Mayong buntag sa inyong tanan. Yes, andito sa Tibet, magluluto na naman tayo mga kapaksiw, maghanap buhay tayo. At sana naman huwag kayong magsawang manood sa aking video. <clears throat> Yung hindi pa nakapag-subscribe at naka-follow, siguro pwede na tayo mag-follow at mag-subscribe sa ating mga account. Bebeth Gabasa, don't forget. Mga kapaksiw, andito ang yung mga lulutuin ko. Nalilito ako kasi sa dami. Minsan eh, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Siguro na-encounter din ninyo yan, hindi lang sa ngayon, noon pa. Yes, mga kapaksiw. Yes, mga kapaksiw. Suma, dumaan yung aking anak. Kaya nyo na lang. Thank you very much na lang sa aking mga tagapanood na konting, konting uh, pasensya lang, ha? Alam niyo mga kapaksiw, ang dami kong ulam, pero hindi ko alam kung paano ko ito lulutuin, ha? Video yan. Konting uh, tiis-tiis lang tayo mga kapaksiw, makakaraos din tayo sa ating mga buhay-buhay. Yes, shout out sa lahat kong mga kamag-anakan, Ostos family, Gabasas family, Boyno family, Koyoka family, Bilino family, Joseph family, Aranas family, Pulison family, Corato family, <clears throat> Turalba family, um, Aranas family, Kabaktulan family. Thank you sa lahat ng mga Joseph family. Thank you sa lahat ng mga kapamilyas ko na sa lahat ng nagtumulong sa akin. Ah, thank you din sa hindi pa nakatulong. Siguro, no, hindi naman tayo tinutulungan. Tayo ang tumutulong. Kaya mga kapaksiw, wag, hindi uso sa akin na ako ang tutulungan. Kung ako ang tutulungan, may tubo po yun. Kapag uh, mayroon tumulong, siguro may kapalit, no? Pero okay lang yun. Pasalamat na lang tayo mayroon nagtiwala. Yes! Good morning sa lahat kong mga, mga kananay na tulad ko at mga kapaksiw na hindi pa nakapanood ng aking video, manonood po kayo. Ayan, sa Tibibit, isang kusinera na, isang tindera, isang labandera, isang nanay pa, isang uh,
Nagdalaga mo ito.
isang nanay pa, at lahat ginagampanan ng mga gawain. Thank you very much. Isang nanay, isang tatay, isang katulong, at lahat na. Hindi lang isang asawa kasi wala naman akong asawa.
Nununoy.
Kaya good morning! Have a good day!
Sinasabihan ko na yan ka na naman.
Mga kapaksiw, uh, meron tayong kakantahin pa. Alay ko sa lahat ng manonood ngayong umagang ito. Today is uh, July fifteen, no? Araw ng mga sweldo. Yung mga taong mayroong uh, hanap buhay tulad ng ng empleyada, ng empleyado ng company, lahat. Uh, maayong uh, buntag, good morning at magandang umaga sa inyong lahat. Sana yung ating sweldo ngayon ay magpagkasyahin natin sa lahat ng mga pangailangan. Siguro yung mga malalaking sweldo ay nakakasya at may iwan pa, may tira pa. Siguro yung mga mababang sweldo, siguro kapos pa, di ba? Kaya kunting tiis lang dun sa mga taong mababa lang ang sweldo, wag naman natin, uh, uh, wag natin pasyahan nung ating ano, pinaghirapan. Kunting tiis-tiis lang, ganun talaga ang buhay, hindi pare-parehas ang sweldo ng tao kasi iba-iba ang ating mga trabaho na pinapasukan. Kaya good morning sa lahat. Wala na akong masabi. Ay, doon pala sa mga taong puno ng problema, sana mapanood ninyo ako ngayon. Ganon din naman ako. Puno din ako ng problema. Kaya nagtitiis lang ako, nagtsatsaga. Talagang matatag lang talaga siguro. Kaya lahat ng bagay ay nagtagumpay at natupad. Pero sana naman, um, bukod sa lahat, Mas mas maunlad pa tayo sa lahat ng mga ating uh, pangarap sa buhay. Kasi ang mga pangarap sa buhay, mga kapaksiw, ay hindi nawawala sa isang tao. Kapag ang isang tao ay isang maresponsibilidad, ay may pangarap sa buhay. Kaya kung wala kang pangarap, ibig sabihin ay ikaw ay irresponsable. Pero hindi naman siguro, no? Kasi lahat ng tao ay kumakain, lahat ng tao ay may pangarap, may ano, mayroon tayong ambisyon sa buhay. Kaya sana lahat ng tao ay matupad ang kanilang mga pangarap. Kaya mga kapaksiw, pagpasensyahan niyo sa Ate Bebeth habang nagluluto, nagmimensahe ako. Hello! Sa lahat ko mga bagong mga kaibigan, yung mga customers ko sa aking small carinderia dyan sa Block forty-six. Alam ko mga kapangga, yung mga pangga sa Meralcos, mga lahat ng mga Meralcos sa empleyado, good morning sa lahat. Pasensya na kayo, minsan wala si Ate Beth sa pwesto. Kaya lang, ayan, ganun pa rin naman ang turing sa inyo ng aking mga nagtitinda, di ba? Mura lang naman ang aking paninda, kaya huwag kayong mag, uh, huwag kayong mag-alala, mga kasukian sa mga tulad ng aking uh, spring, tulad sa spring, Meralco sa members, mga spring members, mga kapitbahay, mga kaibigan, mga kasukian or suki na talaga, no, in how many years. Kaya thank you, thank you sa inyo. Hindi talaga kayo naglubad o baga nag-atubili sa akin, no? Araw-araw kayo napunta sa aking small karinderya parang bumili. Kaya pasalamat ako sa inyo na hindi talaga kayo nagbago sa akin. Ah, uh, yes. Mensahe lang sa aking uh, tagapagtanggol. Pam- paminsan-minsan eh, masama talaga ang loob ko, pero pabayaan nyo na lang muna ako minsan na hindi ako nag-text. Kasi, alam mo na, minsan eh, pag masama ang loob ng tao, pinapahinga mo na yung utak. Ayaw ko na munang magsalita at ayaw ko muna mag-text, parang walang gulo. Kaya ganun lang talaga. Kaya thank you very much sa lahat kong mga kaibigan, mga followers, mga subscribers, lahat-lahat nating mga kaibigan, mga kasukian, kapamilya, kamag-anak, at mga kapitbahay. Thank you very much and good morning. Nak, patay mo na. Thank you. Good morning sa inyong lahat. Bye-bye.